Hello guys, I'm Gerald Cristobal here and welcome to my short training video. Okay, so ang topic ko for today is how to do ABC rule. Okay, ano ba yung ABC rule? Okay, itong ABC rule na to is pwede mo siyang gamitin kung bago ka pa lang sa network marketing, kung wala ka pang, hindi ka pa magaling mag-explain, hindi ka pa marunong mag-RBP, pwedeng-pwede mo siyang gawin. Or, kung baga, yung kakilala mo is too much familiarity ka sa kakilala mo. Meaning, kahit anong lupit mo mag-present, kahit na anong galing mo, dahil sobrang kakilala ka niya, kaklose mo, or kamag-anak mo, posibleng hindi siya naniniwala sa'yo. <clears throat> Posible yon na hindi siya naniniwala sa'yo. So, ang isa sa mga kailangan mong gawin, ang isa sa mga strategy na pwede mong gawin is yung tinatawag nating ABC rule. Okay, i-discuss ko siya ng konting-konti kung paano and kumbaga gagawin ko siyang straight to the point para mas mabilis. Okay, what is ABC rule? A. Yan. A. B. C. Rule. Okay. So, kung mapapansin mo, mas malaki yung A kaysa sa B and C. A stands for advisor. Advisor. Ayan. Advisor. Ayan. A stands for advisor. Okay? B stands for bridge. Bridge. Yan. And C stands for client. Client. Okay. So, paano ba siya nag-work? Paano ba siya gumagana? Okay, katulad nga ng sinabi ko sa'yo kanina, mostly kasi, kung yung client mo hindi naniniwala sa'yo or mahiyain ka pa mag-present or hindi mo pa alam kung paano eksaktong gagawin para makapag-present, pwede mo siyang gawin. Kung mapapansin mo, rule din siya. Ibig sabihin, kailangan ganito talaga yung setup niya. Ganito. So, hindi pwedeng ganito. Hindi pwedeng ganito. Yung A maliit. Si B malaki. Si C maliit. So, hindi pwedeng bida si B. And hindi rin pwedeng ganito. Si A. Okay. Si A maliit.
Si C, ay si B, maliit din. Tapos, si client yung bida. Hindi yan pwedeng ganyan. So, para mas mabilis, i-discuss ko muna to. Okay? So, okay. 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 So, ngayon, para siyang group strategy. Since hindi naniniwala sa'yo yung mga kakilala mo o yung client mo, ang mangyayari niyan, kailangan merong tulong ni upline or ni advisor, and then si bridge. And then si client, kumbaga, siya yung pepresentahan. Okay. Kailangan, si A, kailangan, ako naniniwala ako kailangan merong, kumbaga, si A kailangan meron siyang tinatawag na kahit pa paano basic skills. Basic skills. Yan. Kung paano makipag-usap sa tao. Very important yan. Yung upline mo or yung mentor mo na merong basic skills, kung paano malaman yung reason why ng tao ng client mo. And then, bridge, naniniwala ako na kailangan si bridge yung may pinakamalaking tawag dito. Naniniwala ako dapat si bridge yung may pinakamalaking role dito sa strategy na to. Kasi magdedepende kay bridge yung magiging tingin ni client kay advisor. Kumbaga, si advisor or si upline lang yung magbabanggit or magko-close sa kay client. Kasi kumbaga, kung ikaw ang rerekta sa kanya, hindi pwede. Bakit? Too much familiarity. Masyado kanyang kakilala. So meaning, hindi siya totally maniniwala sa'yo. Okay. Okay. Kailangan kahit papaano, meron ka rin, kahit papaano, kahit konti, skills, marunong ka mag-ABC rules, marunong kang magsalita. Okay. Paano yan? Okay. Kailangan si upline, merong skills, ikaw yung magtutulay kay client para si A, yan, para si A makapag-gain ng trust. Okay. Ang gagawin mo, ang pinaka main goal mo, pagandahin yung image, ayan, yung image, kung ano yung, kung gaano kalupit yung upline mo, i-bridge mo kay C. Yun, ganun siya. Kailangan, yung strength niya, yan, yung strength ni upline, maipakita mo kay C. Yan. Pero wag yung sobra, wag yung parang super hype. Kasi ang mangyayari niyan, kapag halimbawa ganito, kapag halimbawa sobrang hype, hindi na maniniwala si C. Ayan. Ganun siya. So, very important na ma-T up. Ayan, ganyan. T up mo si upline kay C. Yan. Para kung ano yung sasabihin ni A, para kung ano yung sasabihin ni A, agad-agad na maniniwala si C. Ang main goal mo, i-tee up si C, si A kay C, ikaw ang magti-tee up. Nakadepende naman yan sa'yo. Okay? Nagets mo? Hopefully, nagets mo. Bakit mo kailangang i-tee up si A kay C? Simple lang. Very important is yung makapag-gain ka agad ng trust. Dapat makita ni client si A, yung isa sa mga makakatulong sa kanya, paano niya makukuha yung buhay na gusto niya or yung income na gusto niya. Dapat makita ni client na magaling si A, kasi hindi nga siya naniniwala sa'yo. Kahit anong galing yung sabihin mo, kahit anong diskarte ang gawin mo, kahit anong strategy gawin mo, since sobra kanyang kakilala, hindi niya maniniwala sa'yo. Kasi too much familiarity. So, ngayon, kailangan magmukhang magaling si A, i-tee up mo siya, and then, para makapag-gain ka agad ng trust. Yan ang pinaka-main goal mo. Yan ang pinaka-main goal mo. Hindi pwedeng ikaw yung magaling dito at hindi pwedeng magaling si client dyan. Kahit na mayaman pa yan, kahit na skillful pa yan, hindi pwedeng magaling si client, hindi rin pwedeng ikaw yung magaling. Kailangan, ang magaling dito, si A, kaya nga siya yung malaki, ABC rule. Pag nangyari yan, kapag na-tee up mo siya, okay, and then, nakapag-gain ka na ng trust, nakapag-gain na si mentor or si advisor ng trust kay client, ito yung malupit, ito yung good news. Good news, yung pagko-close ng deal ay sobrang dali na. Oo. Actually, nung bago pa lang ako sa network marketing, nakakapagpa-pay in ako nang hindi ako nagpe-present. Ito lang yung ginagamit ko. Anyway, huwag mong kalilimutan, hindi lahat kasi ng upline perfect. Walang perfect eh. So, possible, that time, bigyan lang kita ng idea, bigyan kita ng sample ah. Posible si upline, si mentor, posible na that time hindi siya naka-attire ng maganda. Di ba? Ibig sabihin, hindi siya mukhang elegante that time nung nakita mo. For example, nung nakita mo sa office or nung pumunta sa office, hindi siya elegante. Ang gagawin mo ngayon, paplantsahin as a bridge, tungkulin mo na plantsahin yon. Pwede mo sabihin, friend, alam mo ba United, ipapakilala ko sa yung mentor, kung titingnan mo siya, very simple, very humble. Di ba? Pero wag ka sa business, kumbaga sa negosyong to, kumbaga sa network marketing business, sobrang lupit na itong taong to. Kumbaga, sabihin mo yung strength niya, sabihin mo kung saan siya magaling, Sabihin mo kung naka-achieve na siya ng mga, sabihin mo kung naka-achieve na siya ng mga, kung achievers na siya, kung na-hit niya na yung first million, kung chumicheque na siya. Oo. Kung ano yung strength niya, wag mong i-exage. Kasi pag in-exage mo yan, kumbaga alam ng client yun, nararamdaman nila yun. Oo. Wag masyadong exage. Kailangan yung kung ano lang talaga yung na-hit niya. Kung ano yung na-hit niya, kung ano yung na-achieve niya, yun lang yung sasabihin mo. Ayun. So, kailangan ganun yung mangyari. Kumbaga, gameplay siya. Alam mo, isa sa mga strategy, ito yung isa sa mga gustong-gusto ko. Oo. Ito yung isa sa mga gustong-gusto ko. Ngayon, ang gagawin ni client, kaya that's why kailangan may kahit paano, mayroon na siyang skills. Kasi, si upline naman yung magko-close. Ang tungkulin ni upline, ang tungkulin ni advisor, ang pinaka-role niya dito sa strategy na to, siya yung magko-close kay client. Kaya very important na marunong din yung mentor mo. Marunong din yung mentor mo para alam niya yung eksaktong sasabihin. Actually, itong strategy na to, set up to. Basta sa team ko, meron akong pinagagawa sa kanila para 80 to 90% na magjo-join yung client. 80 to 90%, 80 to 90% magjo-join yung client. Actually, kung i-discuss ko to, marami tong ano eh, kumbaga, kung i-discuss ko to ng buo, maraming ano to, maraming maraming factor. Kasi ang mangyayari niyan, bago pa dumating, kumbaga, bago pa dumating talaga si client, nakaset up na yun. Sinet up na namin, lahat. And alam ko na yung possible, alam na namin yung reason why ng taong kakausapin. So meaning, since katulad ng sinabi ko sa mga nauna kong video, kailangan malaman mo yung needs, wants, desire, and problem, and be a problem solver sa taong kinakausap. Hindi lang close ng close. So, ganito lang muna siya. Ganon. So, tee up, makapag-gain ng trust, ang goal ni mentor or ni up advisor, i-close si client, and then si bridge, ang goal niya is pagandahin yung image. Pagandahin yung image ni advisor. So, si client, malalaman mo kung effective yung ginawa mong ABC rule kung na-amaze siya kay upline or kay advisor. Okay? So, simple lang siya, di ba?
Pero very, very powerful yan. Lalo na kung mamamaster mo siya. Okay, so recap tayo. So natutunan mo kung paano gamitin yung ABC rule. Always remember na kailangan mas mataas si mentor or si upline. And then bridge, ikaw yung may malaking role sa ABC rule. Kailangan maging magaling ka kung paano mag-bridge, mag-tee up, wag exage. And number 3, si client is stay put lang. Kailangan, ang goal mo kay client is maniwala si client na magaling si advisor, mas magaling si mentor, mas magaling si advisor, and makakatulong si advisor na ma-achieve at makuha yung mga pangarap at maging problem at maging kumbaga at maging problem solver si mentor para kay client. So, hopefully nagustuhan mo yung video training na hinanda ko for today. And kung gusto mo pa malaman yung kabuuan ng mga strategy na ginagawa ko, paano ko na-hit yung first million ko dito sa network marketing business, please subscribe to my website dito sa may bandang kanan mo. Ayan, sa bandang kanan. Ayan, paki-enter, just enter your name, email, and number. And magpapadala ako ng mga training video, ng mga training na ginagawa ko at mga strategy na ginagawa ko sa network marketing business ko. And if ever na naghahanap ka ng mentor, upline, or mag-guide sa'yo, you can be part of my team. So meron akong special training para sa mga members ko. Kumbaga, doon sa training na yon, ituturo ko kung paano makapag-generate ng leads. And kumbaga, nandun din yung mga script na ginagamit ko. And ang good news, malalaman mo yung behind psychology sa mga script na ginagawa ko, bakit mapapasali mo yung mga prospects mo. And ang good news, meron akong marketing system kung paano mo magagawa na makakapag-attract ng mga qualified prospects sa negosyo mo. So, thanks for watching. Bye-bye!